Ang huling sipol ng tren ay tila ba isang malalim na buntong hininga. Nagpapaalala sa bawat paglipas ng oras na kailanman ay hindi na maibabalik. Umaalingawngaw yon sa tahimik na gabi. Sumasabay sa pintig ng puso ni Nora na tila ba nakikisama sa bigat ng kanyang dinadala. Isang buntis noon si Nora. Ang kanyang tiyan ay bilog na bilog. Punong-puno ng pag-asa at pangarap para sa munting nilalang na kanyang dinadala. Ngunit ang pag-asang iyon ay biglang naglaho nang dumating ang balita. Nasawi ang kanyang asawa sa isang digmaan. Isang sundalo, isang bayani. Ngunit para kay Nora, isa lamang itong lalaking nangako ng walang hanggang pagmamahal at ngayon ay wala na. Hindi niya alam kung paano niya haharapin ang bukas, paano niya itatayo ang munting pamilya na hindi pa man nagsisimula ay tila ba gumuho na. Subalit nang unang marinig niya ang iyak ni Martin, ang kanyang anak, nagbago ang lahat. Ang bawat patak ng luha ay naging lakas, ang bawat hikbi ay naging pag-asa. Si Martin ang nag-iisang alaala ng kanyang asawa, ang kanyang inspirasyon. Mula noon, ibinuhos niya ang bawat butil ng kanyang pagkatao sa pagtatrabaho, sa pagtitiyak na hindi magkukulang ang kanyang anak. Hindi niya ipinaramdam kay Martin ang kawalan ng ama. Pinunan niya ang bawat puwang, ang bawat pangangailangan. Hindi lamang sa material kundi pati na rin sa pagmamahal. Si Martin ay lumaki na isang masiyahin, mabait, at mapagmahal na bata. Ang kanyang mga mata ay palaging nagniningning sa tuwa. Ang kanyang ngiti ay sapat na upang pawiin ang anumang pagod at lungkot sa puso ni Nora. Sa paaralan, si Martin ay palaging pinupuri. Matalino, masipag, at higit sa lahat ay mapagbigay. "Nandito na po ako, Ma." Isang malakas na sigaw ang bumasag sa katahimikan ng maliit nilang apartment. Nakangiti si Nora habang nagmamadaling lumabas ng kusina. Ang amoy ng niluto niyang adobo ay kumakalat sa buong bahay. "Oh, Martin, kumain ka na ba? Hinanda ko ang paborito mo." "Opo, Ma. Nag-snack na po ako sa school pero mas masarap po ang luto niyo." Lumapit si Martin at mahigpit siyang niyakap. Ang kanyang maliit na braso ay humigpit sa bewang ni Nora. Ang kanyang amoy ay sariwang-sariwa, amoy bata, amoy pag-asa. "Ma, alam niyo po ba? Nakuha ko po ulit ang pinakamataas na score sa math."
Talaga, ang galing-galing naman ng anak ko. Hinalikan ni Nora ang noo ng kanyang anak. Ang init ng halik na yon ay sumabay sa init ng pagmamahal na kanyang nararamdaman. Kaya pala ang laki ng ngiti mo. Ano naman ang sabi ng guro mo? Sabi po niya, ako raw po ang magiging susunod na scientist. Mag-iimbento raw po ako ng robot na tutulong sa inyo sa bahay para hindi na po kayo pagod. Ang kanyang tinig ay puno ng sigla. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa tuwa. At saka po ma, kailangan po kayong pumunta sa school sa Biyernes. May art exhibit po kami at isasama ko po ang painting ko para sa inyo. Para sa akin? Ano kaya yon? Gulat na tanong ni Nora. Secret po. Basta po, kailangan niyo pong pumunta ha. Promise po yan. Humawak si Martin sa pinky finger ni Nora. Ang kanyang ngiti ay abot tenga. Oo naman anak, kahit ano pa ang mangyari pupunta ako, basta para sa'yo. Pinisil ni Nora ang pisngi ng kanyang anak. Alam niya ang kahalagahan ng bawat kaganapan sa buhay ni Martin. Kahit gaano pa siya kaabala sa trabaho, tinitiyak niyang naroon siya sa bawat paligsahan, sa bawat programa at sa bawat mahalagang sandali. Araw ng Biyernes, umaga, nagmamadali si Nora sa kanyang opisina. Isang emergency meeting ang biglaang ipinatawag ng kanyang boss. Hindi ito pwedeng hindi puntahan. Kinuha niya ang kanyang telepono at tinawagan ang guro ni Martin. Magandang umaga po, Ma'am De La Cruz. Si Nora po ito, ina po ni Martin. Ang kanyang tinig ay bahagyang kinakabahan. Humihingi po ako ng paumanhin pero baka po mahuli ako ng dating mamaya sa pagsundo kay Martin. May biglaan po kaming meeting dito sa opisina. Naku, Ma'am Nora, walang problema po yan. Naintindihan ko po. Ang boses ng guro ay malumanay. Pwede naman po si Martin na hintayin na lang ako dito sa loob ng classroom. Babantayan ko po siya. Maraming salamat po, ma'am ha. Pasensya na po talaga. Malalim ang kanyang buntong hininga. Pakisabi na lang po kay Martin na susunduin ko pa rin po siya kahit ano pong mangyari. Opo ma'am, makakaasa po kayo. Sagot ng guro. Matapos ang tawag, nagmadali si Nora sa meeting. Ang kanyang isip ay nasa pulong, ngunit ang kanyang puso ay nasa kanyang anak. Sana ay hindi magtagal ang meeting na to. Sa paaralan, nakaupo si Martin sa loob ng classroom. Naghihintay. Malayo na ang ibang kaklase niya. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa labas ng bintana sa playground kung saan naglalaro ang ilang bata. Biglang napansin niya ang isang bola na gumulong mula sa gate ng paaralan. Isang pulang bola, ang paborito niyang kulay.
Nagkaroon siya ng idea. Tumayo siya. Dahan-dahang lumabas ng classroom at sinilip ang guard. Nakatalikod ito, abala sa pakikipag-usap sa isang magulang. Mabilis siyang lumusot sa gate. Ang kanyang mga paa ay magaan na tumatakbo. "Ay, bola ko!" bulong niya sa sarili habang hinahabol ang pulang bola. Ngunit sa kanyang pagmamadali, hindi niya sinasadyang masipa ang bola. Gumulong ito papunta sa kalsada, sa gitna ng mga nagmamadaling sasakyan. Hindi nag-atubili si Martin, tumakbo siya. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa pulang bola. Hindi niya napansin ang paparating na sasakyan, ang malakas na busina, ang mabilis na paghinto. Isang nakakabinging tunog ng preno ang umalingawngaw, kasunod ang isang malakas na kalabog. Narinig ni Nora ang balita habang nasa gitna ng meeting. Isang tawag mula sa paaralan. Ang tinig ng guro ay nanginginig sa takot. Ma'am Nora? Si Martin po, naaksidente po siya. Ang kanyang mundo ay tila ba gumuho. Ang mga salita ay nagmistulang pira-pirasong salamin, bumabasag sa kanyang pandinig. Hindi na niya narinig ang iba pang sinabi ng guro. Tumakbo siya. Ang kanyang mga paa ay tila ba may sariling buhay, nagmamadali patungo sa ospital. Ang bawat hakbang ay puno ng takot. Ang bawat hininga ay puno ng pangamba. Paulit-ulit na bumubulong ang kanyang puso. Sana ay ayos lang siya. Sana ay ayos lang ang anak ko. Ngunit pagdating niya sa ospital, ang kanyang pag-asa ay nawala. Nakita niya ang guro ni Martin na umiiyak. Ang guard ay nakayuko at ang mga doktor ay nakatingin sa kanya na may awa. "Ma'am Nora," simula ng doktor, ang kanyang tinig ay malungkot. "Ginawa na po namin ang lahat pero wala na po si Martin." Isang malalim na sigaw ang lumabas sa kanyang bibig. "Hindi! Hindi totoo yan! Ang anak ko! Hindi pwede!" Niyakap niya ang malamig na katawan ni Martin. Ang kanyang maliit na mukha ay walang kagalaw-galaw. Ang kanyang mga mata ay nakapikit. Ang kanyang balat ay maputla. Walang buhay. Ang init na palagi niyang nararamdaman mula sa kanyang anak ay wala na. Pinalitan ito ng lamig, ng kawalan, ng matinding sakit. "Martin, gising anak. Huwag mo naman akong iwan." Ang kanyang mga luha ay bumuhos na parang talon. "Diyos ko, bakit? Bakit ang anak ko pa?" Lungkot at galit ang bumalot sa kanyang puso. Sino ang sisisihin? Ang sarili niya? Dahil nahuli siya? Ang guard dahil hindi niya nabantayan si Martin? Ang guro dahil hinayaan niyang maghintay ang anak niya? O ang taong nakabangga sa kanyang anak? Ang kanyang isip ay puno ng pira-pirasong tanong at walang sagot.
Ilang araw na binurol si Martin, ang kanilang maliit na apartment ay napuno ng mga tao. Mga magulang, kaklase, at mga guro ni Martin ay dumalo. Ang bawat isa ay may hawak na bulaklak at ang bawat isa ay may luha sa kanilang mga mata. Ngunit si Nora, siya ay nakaupo lamang sa tabi ng kabaong ng kanyang anak, walang imik, at ang kanyang mga mata ay tuyo na sa pag-iyak. Nora, kumain ka naman. Kahit kaunti lang oh. Malumanay na sabi ng kanyang kapatid, si Aling Tess. Kailangan mong magpalakas. Paano ako kakain, ate? Paano ako magpapalakas kung wala ng anak ko? Ang kanyang tinig ay halos pabulong. Wala na, wala na ang Martin ko. Biglang bumukas ang pinto, isang lalaki. Nakayuko ang ulo, ang kanyang mukha ay puno ng pagsisisi. Ang kanyang mga mata ay namamaga sa pag-iyak. Siya ang driver na nakabangga kay Martin. Ma'am Nora? Ako po si Mang Ramon. Ang kanyang tinig ay nanginig. Ako po ang nakabangga sa anak niyo. Humihingi po ako ng tawad. Hindi ko po talaga sinasadya. Biglaan po talaga. Lumabas po siya agad sa kalsada. Pagkarinig ni Nora sa tinig ng lalaki, biglang nagliyab ang galit sa kanyang puso. Tumayo siya. Ang kanyang mga mata ay puno ng apoy. Tawad? Anong tawad? Ang kanyang boses ay nanginginig sa galit. Ang anak ko. Wala na ang anak ko. Paano mo babayaran ang buhay ng anak ko? Ma'am, gagawin ko po ang lahat. Handang-handa po akong panagutan ang lahat. Patawarin niyo po ako. Ang lalaki ay lumuhod sa harapan niya. Hindi. Hindi ko kayang patawarin ka. Umalis ka. Ayoko nang makita ang pagmumukha mo. Umalis ka sa harapan ko. Sigaw ni Nora. Pinilit ng kanyang mga kapatid na alisin ang lalaki. Si Mang Ramon ay umalis na may mabigat na puso. Ang kanyang mga luha ay bumuhos sa bawat hakbang. Araw ng libing, ang langit ay tila ba nakikisama sa kanyang kalungkutan. Ang mga ulap ay kulay abo. Ang hangin ay malamig. Sa sementeryo, nakatayo si Nora sa harapan ng hukay. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa kabaong ni Martin na dahan-dahang ibinababa. Martin, anak ko! Isang malakas na sigaw ang lumabas sa kanyang bibig. Hindi! Huwag niyo siyang ilibing. Hindi ko kaya. Hindi pwede. Pinigilan siya ng kanyang mga kapatid nang subukan niyang tumalon sa hukay. Huwag, Nora. Huwag mong gawin yan. Sigaw ni Aling Tess. Isama niyo ako. Hindi ko kaya mabuhay nang wala siya. Ang kanyang mga luha ay walang humpay sa pag-agos. Ang kanyang puso ay tila ba dinudurog. Ang kanyang bawat hininga ay puno ng sakit.
Ilang araw matapos ang libing, ang bahay ni Nora ay puno ng kalungkutan. Ang bawat sulok ay tila ba may alaala ni Martin. Ang kanyang mga laruan ay nakakalat sa sahig, ang kanyang mga damit ay nakasabit sa aparador. Ang bawat bagay ay nagpapaalala sa kanya ng anak na kanyang nawala. Ma'am Nora, magandang umaga po. Isang malumanay na tinig ang bumasag sa katahimikan. Si Ma'am de la Cruz, ang guro ni Martin, ay nakatayo sa kanyang pintuan. May hawak na isang kahon. Ma'am de la Cruz, ang tinig ni Nora. Tuloy po kayo. Salamat po, ma'am. Dinala ko po ang mga naiwan ni Martin sa classroom, ang kanyang mga artworks at activity. Inabot ng guro ang kahon, dahan-dahan itong kinuha ni Nora. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Salamat po. Maraming salamat po. Ma'am Nora, alam ko pong napakahirap ng pinagdaraanan niyo pero napakabait at napakasipag po ni Martin. Sigurado po akong gusto niya kayong makitang masaya. Ang tinig ng guro ay puno ng pag-asa. Kung may kailangan po kayo, huwag po kayong mag-atubiling tumawag. Salamat po ulit. Ngumiti si Nora, isang pilit na ngiti. Matapos umalis ng guro, dahan-dahang binuksan ni Nora ang kahon. Nakita niya ang mga drawing ni Martin, ang kanyang mga coloring books, at ang kanyang mga gawa na sa sining. Ang bawat isa ay may kulay at buhay, puno ng imahinasyon ng kanyang anak. Isang maliit na sobre ang kanyang nakita, nakasiksik sa ilalim ng mga papel. Kinuha niya ito. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Isang sulat, sulat kamay ni Martin. Para kay Mama, ang nakasulat sa labas ng sobre. Dahan-dahan niyang binuksan ang sulat. Ang kanyang mga mata ay lumabo sa mga luha. Mahal kong Mama, alam kong pagod na pagod po kayo sa trabaho, pero salamat po sa lahat. Salamat po sa pagmamahal, sa pag-aalaga, at sa pagiging pinakamagandang mama sa buong mundo ko. Sabi po ng guro ko, kailangan daw po nating magpinta ng bagay na pinakamamahal natin. Pininta ko po kayo, Ma, kasi kayo po ang pinakamamahal ko. Nangangako po ako sa inyo na magiging matalino po ako. Paglaki ko po, magtatrabaho po ako ng mabuti para hindi po kayo magtrabaho na. Bibilhan ko po kayo ng malaking bahay at marami pong pagkain, Mama. Pipinturahan ko po ang bahay natin ng kulay pula, ang paborito ko pong kulay. Kahit po wala si Papa, alam ko pong nandyan po kayo para sa akin. Kayo po ang superhero ko, Ma. Kayo po ang lahat po sa akin. Mahal na mahal ko po kayo, Mama. Nagmamahal, Martin.
Ang bawat salita ay tumagos sa kanyang puso, ang kanyang mga luha ay bumuhos na parang ulan. Ang sakit ay nanatili, ngunit sa gitna ng sakit, nakaramdam siya ng pag-asa. Ang mga salita ni Martin ay nakapagbigay sa kanya ng lakas. Ang kanyang lakas ay hindi gusto na makita siyang malungkot. Gusto ni Martin na makita siyang lumalaban, na magpatuloy sa buhay. Kinabukasan, tumayo si Nora sa harapan ng salamin. Ang kanyang mga mata ay namamaga at ang kanyang mukha ay maputla. Ngunit sa pagkakataong ito, nakita niya ang isang bahagyang pagbabago sa kanyang sarili. Isang determinasyon. Hindi niya pwedeng pabayaan ang kanyang sarili at hindi niya pwedeng pabayaan ang alaala ni Martin. Lumabas siya ng bahay. Ang kanyang mga paa ay magaan na naglalakad. Nagpunta siya sa bahay ni Mang Ramon. Ang kanyang puso ay bahagyang kinakabahan, ngunit ang kanyang isip ay malinaw. Nadatnan niya si Mang Ramon na nakaupo sa labas ng kanyang bahay. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa kawalan. Sa tabi niya, may isang batang lalaki na kasing edad ni Martin, tahimik na naglalaro ng kotse-kotsehan. "Mang Ramon," ang tinig ni Nora ay malumanay. Nagulat si Mang Ramon, tumayo siya. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot. "Ma'am Nora, ano po ang ginagawa niyo po dito?" "Gusto ko lang po kayong kausapin," sagot ni Nora. "Ma'am, humihingi po ako ng tawad. Alam ko pong hindi sapat ang salitang tawad sa buhay ng anak niyo. Pero nagdadasal po ako araw-araw para sa inyo at para po kay Martin." Ang kanyang tinig ay puno ng pagsisisi. Tiningnan ni Nora ang batang lalaki na anak ni Mang Ramon. Nakita niya ang isang bahagi ni Martin sa bata. Ang kanyang mga mata, ang kanyang ngiti. "Mang Ramon, pinapatawad ko na po kayo," malumanay na sabi ni Nora. "Alam ko pong hindi niyo po sinasadya. Alam kong masakit din para sa inyo ang nangyari." Nagulat si Mang Ramon sa kanyang narinig. Ang kanyang mga mata ay napuno ng luha. "Salamat po, ma'am. Maraming salamat po. Hindi gusto ni Martin na magtanim ako ng galit." Ang kanyang tinig ay nanginginig. Gusto niya akong makitang masaya. Gusto niya akong makitang lumalaban. Pinili ni Nora na magpatuloy sa buhay. Pinili niyang magpatawad. Dahil para sa kanya, ito rin ang nais ng kanyang anak. Ang bawat araw ay isang hamon, ngunit sa bawat hamon nakikita niya ang mga ngiti ni Martin, ang kanyang mga salita, ang kanyang pagmamahal. Hindi nawala ang sakit, ngunit natuto siyang mabuhay kasama nito. Ang alaala ni Martin ay nananatili sa kanyang puso, isang liwanag na gumagabay sa kanya sa bawat hakbang. Ang pagmamahal niya sa kanyang anak ay naging lakas niya upang muling bumangon, upang muling ngumiti, at upang muling mabuhay. Hindi na siya nag-iisa. Si Martin ay palaging kasama niya. Sa bawat pintig ng kanyang puso, sa bawat hininga ng kanyang buhay.
Ikaw, anong natutunan mo sa istoryang ito? Makiki-comment naman sa baba kung ano ang iyong natutunan. Muli ay maraming salamat po at God bless us all.